Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo, angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, Metro Manila, our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the music and news authority. Mga ka ating one time the new Filipino time, alas 12 na ng Tanghali. This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years ng kasama mo. Siksik -sik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. buong bansa. Narito na ang Brigada Balita, nationwide sa Tanghali. tanghali. At, ngayon, At ngayon, ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldo ka sakit dahil ikaw ang sandigan. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada News Headlines. Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Barkada Nationwide. Abrigada mga pangunahing sementeryo dinagsana kasabay ng bisperas ng undas. Ilang mga terminal at paliparan dinagsana ng last minute na mga biyahero. Samantala, simbahang katolika muling nagpapaalala laban sa pagkukostyum ng mga nakakatakot tuwing undas. Pero itong mas nakakatakot, lalo na sa mga motorista. Dahil panibagong big time oil price hike, Namumuro na naman sa susunod na linggo. Ibig sabit mga kabrigada, umarangkada na rin sa South Korea. Ang Pangulong Marcos, sinalubong ni President Lee Jae-myung. At balita sa iba yung dagat. Dibit isandaan at dalawampung individual patay sa malawakang operasyon kontra-droga sa Brazil. Brigada Balita Nationwide sa Tanghali. Buong puso, puso kasama ang buong puwersa ng Brigada, News FM, Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve to a achieve better life. life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule. Actress Stella ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Bandita nationwide. Sa tanhaley. Balita Nationwide Pagandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng biyernes, kabrigada, huling araw sa buwan ng Oktubre ng taong 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera. At Brigada Haji Kaaminyo. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Bago tayo sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada. Ilang na mga bumisita sa Manila North Cemetery. Umabot na sa higit dalawampung libo. Brigada Kat Austria, ibrigada mo! Brigada. Report. Nananatiling maayos at organisado sa Manila North Cemetery. Hanggang alas 11 ngayong umaga, umabot na sa 20,200 ang mga bumisita sa sementeryo. Ayon kay Manila Police District Spokesperson, Police Major Philip Ines, wala pa silang naitangtalang insidenteng nakakaapekto o nakaapekto sa seguridad o kaayusan ng publiko. Ipinagmalaki rin ito na malaking tulong ang maagang pagpapalaganap ng impormasyon at paalala sa publiko hinggil sa mga ipinagmalaki bawal sa sementeryo. Sa tala ng MPD, apat na pakete lamang ng sigarilyo ang nakumpis ka kahapon sa Manila North Cemetery. Patunay umano na epektibo ang mga paalala at panawagan na ipinalabas sa social media bago pa man ang undas. Dagdag pa ni Ines, ipagpapatuloy nilang maigpit na pagbabantay sa mga sementeryo at pampublikong lugar upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ng dumadalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Nakita naman natin na organisado at uh, may sistema yung ginagawa natin ngayon at uh, natutuwa tayo doon. Walang anumang kaganapang pumupukaw sa ating kamalayan. Uh, natutuwa tayo dahil yung maaga nating pagpapaalala sa ating mga kababayan ano po yung mga binagbabawal dito. Kahapon po may full deployment na tayo pero ang nakumpiska po natin, apat na pack na sigarilyo lamang. Ibig sabihin po nito, yung mga panawagan natin na ginagamit natin yung iba't ibang tungtungan katulad ng mga social media, ay tinugunan na ito ng ating mga kababayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Casca Austria ng 105.1 Brigada News sa FAM Manila, The Music and News Authority. Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Samantala ka Brigada, dako naman tayo ng Manila South Cemetery kung saan itinagsanga po ng mga bibisita ngayong bisperas ng undas. At ang presyo ng bulaklak sa labas ng sementeryo, doble na rin ang itinaas. Live si Brigada Jigoboy, Kustodyo sa Detalye, Ibrigadamon! E brigada Haji, dinagsan na nga ng mga bibisita ang Manila South Cemetery ngayong bispiras ng undas. Umaga palang umabot na sa mahigit 6,000 katao ang dumalaw at inaasahang aabot pa ito sa 20,000 hanggang 50,000 sa buong araw. Marami ang mas pinilim bumisita na maaga upang makaiwas sa dagsa ng tao bukas sa mismong araw ng mga patay. Upang mas mapadali ang paghahanap ng puntod, inilunsad ng pamunuan ang puntod finder sa kanilang opisyal na website www.manilasouthcemetery.com. Dito, maring itype ang pangalan o grave number ng yumaong hinahanap upang agad makita ang eksaktong lokasyon. May live stream din sa official Facebook page ng sementeryo para mamonitor ng publiko ang mga kaganapan sa loob. Samantala, tumaas ng doble ang presyo ng mga bulaklak sa labas ng Manila South Cemetery. Ayon sa mga tindera, ang dating 250 pesos na basket ng Malaysian Moms ay 350 pesos na sa ngayon. Ang mga nakapaso, mula 50 pesos ay 100 na habang ang mga orchids ay umakyat din mula sa 50 pesos hanggang 75 pesos kada piraso. Sabi ng mga nagtitinda, mananatili raw na mataas ang presyo hanggang bukas at taposibling bumaba ito sa November 2. Mula dito sa Manila South Cemetery, in the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila the Music News Authority. Rapido, Brigada Balita Nationwide. Samantala mga kabrigada mula dyan sa Manila South Cemetery, tumapon naman tayo jan sa bus terminal sa Cubao. Inaasahan daw po mga kabrigada na dadagsain ho ngayong araw ng mga pasaherong uuwi sa probinsya para yan sa Undas 2025. Live si Brigada Ann Cortez, i-brigada mo! Brigada Live Report. ang bila ng mga pasaherong dumarating dito sa isang terminal sa Cubao para nga ma� magsuwi sa kanilang probinsya ngayong Undas 2025. Ngayong umaga, naabutan din natin ang gitnawang pagsasagawa ng mga inspeksyon sa iba't ibang terminal dito sa may ng PNP Highway Patrol Group DOTR Office for Transportation Security, Philippine Coast Guard at maging ni PNP NCRPO Chief Police Brigadier Anthony Aberin. Ito ay upang matiyak na nasa maayos na sitwasyon ang mga nasabing terminal. Hindi na lang nila yung mga sa facility namin at yung mga guard kung nag-check na mga gamit. Lahit na naman nila may mga metal detector, may mga stick na pang check. Kasi HP HPG naman din, din ako, okay yung mga bus natin, dahil yung mga pasero, kung comfortable, yun lang. Bala well, sir, eh, so far doon sa so, pag-check ko sa mga metal, yung gamit yung metal detectors, may mga nakakita ko pa, may mga na-confiscate. At the same time, may mga bunyar, pintura, or mga bawal na gamit na dinala pero na-confiscate na po agad. Eh, so far ngayon, wala naman gano'n kasi alam naman nila, meron kami mga signboard dyan na bawal na magdala ng mga ganun. Tsaka meron kami naka-destino na police diyan kasi dun. nga sa 10,000 ang mga pasaherong naitala sa naturang terminal kahapon, inaasahan pang araw ang pagdagsa na ang ilang Dito nga sa pag ngayong araw, samantala kabilang naman ngayong araw sa mga pasaherong uuwi sa kanilang probinsya si Nanay Elvira Tayuenyo. After uh, noong undas, kailan po kayo, kailan niyo po balak na bumiyahe ulit? Ados, kasi. balik na ako dito. Ba't ang agad Eh, may tindahan ako sa Quezon City. Ah, so para makapagpukas din po agad. Hmm, may paaral ko dyan na apo. <laughs> yung grade 12 ko. Sa kabuuan tiniyak naman ni Bernardo na nasa kondisyon palagi ang lahat ng kanilang mga bus at maging mga driver. Ito ay upang masiguro nga ang kaligtasan ng mga pasaherong uuwi sa kanilang probinsya ngayon at maging babalik din muli dito sa Metro Manila sa darating na linggo at maging sa lunes. Live mula rito sa Cubao in the heart of changing lives. Ako si Brigada Antipartas ng 105.1 Brigada News FM madila. The Music and News Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Mula dyan sa bus terminal sa Cubao, alamin naman natin ang sitwasyon dyan sa Ninoy Aquino International Airport. Nahuko tayo ng Terminal 3 kung saan ang mga biyahero tuloy daw ang pagdagsa. Live si Brigada Maricar Sargan, i mo! Brigada! report! Brigada Haji, tuloy-tuloy ang pagdating ng mga pasahero dito sa NAIA Terminal 3 isang araw bago ang undas. May kit ang ipinatutupad na seguridad dahil ayon sa New NAIA Infracorp, nasa mahigit 1.3 milyon na pasahero ang inaasahan nilang babiyahe mula October 27 hanggang November 5 o katumbas ito ng 135,000 na pasahero kada araw. Kaya paalala ng pamunuan ng paliparan na maglaan ng sapat na oras. Tatlong oras para sa international flight at dalawang oras para sa domestic. Tinimukli nila ang mga pasahero na lilipad palabas ng bansa na huwag kalimutang mag-fill out ng e-travel form para hindi maantala ang proseso. Nagdagdag naman ang mga tauhan ng Bureau of Immigration at nagpatupad ng mga hakbang upang mapanatili ang maayos na daloy ng mga pasahero. Sa kabila ng inaasang pagdami ng mga biyahero ngayong undas strike, maliban sa dagdag ng mga tauhan, nakapagpabilis din sa proseso ang mga e-gate scanner. Hindi na kasi nagbamanu mano sa pag-check -che ang mga security dahil itatap na lang ng mga pasahero ang kanilang boarding pass. Tapantala, nakaalerto rin ang mga security personnel at police units sa paligid ng paliparan upang matiyak ang kaligtasan at kaayusan ng mga pasahero. Live mula rito sa Naiya Terminal 3 in the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, the music news. For... Umahataw! Brigada Balita Nationwide! Ang mga motorista naman, ka Brigada. E, pinayuhan mo kayo ng DOH na iwasan ang init ng ulo sa pagmamaneho ngayong undas! Brigada Yanali Balakyot, i mo! Brigada! Nagpaalala si Department of Health Secretary Ted Herbosa sa mga motorista na huwag pa irari ng init ng ulo sa pagmamaneho kapag nasa kalsada. Ayon kay Herbosa, hindi maiiwasan ang pagkakaroon ng matinding emosyon dahil sa iba't ibang sitwasyon ngayong undas. Ipinayo nito na mas maiging iwanan ng init ng ulo sa bahay bago bumiyahe at sundin ang mga batas trapiko upang maiwasan ang pagkakaroon ng road rage at mga aksidente bilang bahagi ng mas pinaiting na paghahanda para sa undas. Personal na binisita ng kalihim ang mga itinayong emergency tent ng DOH sa South Luzon Expressway. Layunin ng pagbisita ang tiyaking handa ang mga medical team sa pagdagsa ng mga biyahero na magsisi-uwi sa mga probinsya upang gunitain ang undas. Ayon sa DOH, nakapwesto na rin ang mga doktor, nurse, at emergency responders sa mga strategic na lugar sa expressway. Handang magbigay ng serbisyong medikal ang mga tents gaya ng libreng gamot at first aid, minor surgery, consultation at diagnostic test tulad ng glucose monitoring at blood pressure check. Bukod pa rito, may dalawang ambulansya ring nakaantabay para sa agarang paglipat ng pasyente kailangang madala sa ospital. Kasabay nito, Itinaas na rin ng DOH ang code white alert sa lahat ng tanggapan ng Central Office at Centers for Health Development kung saan nakastandby ang buong pwersa ng ahensya para sa anumang insidente o pangangailangang medikal sa araw ng onda. In the heart of changing lives, ako si Brigada Yana ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Brigada Balita Nationwide. Balitang undas pa rin mga kabigada ang GSWD. Tiniyak ang assistant sa mga biyaherong may stranded sa kanilang pag-uwi sa kanikanyang probinsya. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo! Nakaalerto ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa paggunita ng All Saints Day at All Souls Day bukas, November 1 at sa November 2. Sa isang payag, sinabi ni DSWD Assistant Secretary and Spokesperson Irene Dumlao na tinitiyak ng ahensya ang agarang tulong sa mga pamilyang mga ngailangan ito habang sila ay papauwi sa kani-kanilang probinsya. Ayon kay Dumlaw, may sapat na relief items din sila gaya ng family food packs at iba pang food items para sa mga individual na may stranded sa kanilang biyahe sa mga pantalan. Samantala, naka-standby naman ang mga quick response teams ng ahensya upang tumugon sa anumang untoward incidents. Naka-full alert na rin ito para umalalay sa mga lokal na pamahalaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 15.1 Brigada News FM Manila. The Music News. Oh, Bagong bago Brigada Balita Nationwide Samantala mga kabrigada Ang simbahan naman Nagbabalaho laban sa nakakatakot na Halloween costume Tuwing undas Brigada Katrina Honson Ibrigada mo Brigada Pinayuhan ng simbahang katolika ang publiko na iwasan ang pagsusot ng na nakakatakot o demonic na kasutan tuwing undas sa panayam ng Brigada News sa Fama, Manila kay St. Joseph Shrine, Quezon City, Parochial Vicar Reverend Father Victor Angelo Parlana. Idinin nito maaaring maganyaya ito ng negative energy at hindi angkop sa diwa ng pagunita sa mga yumaong mahal sa buhay. Kumbaga, pag ginawa natin iyon, no, nag-beast tayo ng mga monster o devil, no, binibigyan yeah. natin sila ng opportunity na lapitan tayo. Kumbaga, we are inviting. No, kasi alam niyo po, ang demonyo is more clever than we think. Hindi po sila bobo we are clever than we think. No? Pag nakita nila, na eh, yung pala, ginagaya nyo pala ako eh. So, na hmm. namang, no? I, it's my opportunity to come near you. Ayon kay Reverend Parlan, bilang alternatibo ay masinihi kahit ang simbahan ng mga bata na magbihis bilang mga santo o banal na tao na nagbibigay din sa kabutihan at kabanalan habang nananatiling masaya ang trick or treat. Dagdag pa ni Father Parlan, kahit hindi makapunta sa sementeryo, pwede pa rin mag-alay ng panalangin at misa para sa mga mahal sa buhay. In the heart of changing lives, ako, si Brigada Katrina Onsun ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Michigan News. All also... Brigada Balita Nationwide! Sa itong palita na mga kabrigada, umarangkada na ang ikatatlumput dalawang Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC Economic Leaders Meeting sa Hwabik International Convention Center sa South Korea. Sinalubong ni South Korean President Lee Jae-myung si Pangulong Bongbong Marcos. Sa kanyang talumpati, isinulong ni Pangulong Marcos ang pagpapahalaga sa paglago, inclusivity at sustainability sa rehiyon. Anya mahalaga makasabay ang ekonomiya ng APEC members, ngunit hindi dapat nalilimutan ang core values mula nang itatag ang asosasyon. Sabi ni Marcos, handa ang Pilipinas na makipagtulungan sa mga member ng APEC para sa isang future-ready region. Samantala, nakatakda namang i-address ni Pangulong Marcos ang business leaders sa APEC CEO Summit. Pero All nakaschedule na bilateral meeting si na Marcos kasama si President Lee. Umahataw! Brigada Balita Nationwide! Sa inaasahan na naman ang panibagong round ng taas ng presyon sa mga produktong preto a petrolyo. Sa pagtataya ng oil industry sources, mukhang big time na naman ang magiging paggalaw sa presyo ng oil prices. Tapos ang apat na araw na trading, inaasahan ang halos 3 pesos na aumento sa kada litro ng diesel. Ang gasolina rito sa 2 pesos at 50 centimo hanggang 2 pesos naman hanggang uh, 70 centimo. Sa gasolina, meron ding inaasahang 1.30 hanggang 1 peso and 50 centavo na aumento kada litro. Hanggang din posibleng pagalaw sa kerosene mula piso hanggang 50 centimo at piso hanggang 70 centimo. Ito na ang ikalawang linggong sunod na aumento sa all prices. Dito lang Martes mga kabrigada, October 28, 2 pesos ang itinaas sa kada litro ng diesel. Ilan sa mga tiniting ng dahilan ay ang pagtaas ng demand dahil sa posibleng muling pagbubukas ng trade relations sa pagitan ng Amerika at ng China dahil sa pulong ni na President Donald Trump ng Amerika at Chinese, uh, Chinese President Xi Jinping. Tuloy-tuloy din ang paghina ng halaga ng piso kontra dolyar. May isang trading down na ng ngayong araw mga kabrigada. Bukas or Sabado ay meron ding ilalabas sa final est uh, estimates. Araw ng lunes, ya anunsyo ang official price adjustment habang ipiatutupad naman ito sa araw ng Martes. Balita, nationwide! Balita sa Ibayong Dagat, mga kapigada, umabot sa isang daan at dalawamput isang individual kabilang ang apat na polis ang nasawi sa malawakang operasyon kontra droga sa Rio de Janeiro. Ang nasabing operasyon ay target lamang sana ang Komando Vermelho, isang kilalang sindikato ng droga na kumokontrol sa ilang favela o mahihirap na komunidad sa lungsod. Ngunit nauwi ito sa matinding bakbakan sa halip na pag-aresto. Ayon sa mga residente, ilan sa mga biktima ay may tali sa kamay o kaya'y tila tinorture dahilan upang ilinya at takpan ng tela ng mga tao. Ang may apat na labi bilang protesta sa umanoy, hindi makataong operasyon. Ngiit ni Rio Governor Claudio Castro, wala manong intensyon ng mga polis na pumatay at nais lamang nilang arestuhin ang mga sospek, ngunit nauwi umanoy ito sa gantihan. Dahil dito tiniyak ni State Security Secretary Victor Santos na iimbestigahan ang anumang posibleng pag-abuso sa operasyon habang nanindigan si President Luis Inacio Lula de Silva na ipagpapatuloy ng gobyerno ang kampanya laban sa droga nang hindi nalalagay sa panganib ang mga inosenteng sibilyan. Kapabatid na ito na ang tinagawin ang pinakamadugong operasyon sa kasaysayan ng Brazil. Rapido! Brigada Balita Nationwide! Rigada weather Update! Weather Update! Kabrigada, binabantayan ng pag-asa ang isang low-pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility na posibleng maging tropical depression bago matapos ang weekend. Kapanayap ng Brigada News FM Manila kay pag-asa weather specialist Munir Baldomero. Sinabi nito may medium chance itong maging bagyo sa loob ng 24 oras at inaasahang papasok ng PAR sa Linggo or Lunes, na posibleng tumama sa northeastern Mindanao or eastern Visayas sa Lunes or Martes kung magtutuloy-tuloy ang pagdevelop nito. Ulit na mataan ng LPA sa layong 1715 kilometers silangan ng southeastern Mindanao at gumikilos pa kanluran, hilagang kanluran. Sa ngayon, ang Intertropical Convergence Zone ang nakakaapekto sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao, habang amihan naman ang Extreme Northern Luzon. Ang maulap na may kalat-kalat ng mga pagulan at thunderstorm sa malaking bahagi ng bansa, lalo na sa Metro Manila, Calabar Zone, Visayas at Mindanao. Napayuhan ng publiko na isagawa sa umaga ang pagbisita sa sementeryo ngayong undas upang makaiwas sa posibleng ulan ng ha ulan sa hapon at mga biyahero ay maging alerto sa posibleng gale warning pagsapit ng linggo ng gabi or lunes ng umaga. Sa ngayon po, yung kilos po nito is uh, generally westward pero in general po, west-northwest yung magiging uh, galaw nitong binabantay po nating LPA at meron po siyang medium likelihood of PC development within the next 24 hours. So asahan po natin na maaari po itong mag into a tropical depression. Ang nakikita po natin is maaari po itong pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility by Sunday or Monday at maaari po itong mag into a tropical depression by Saturday or Sunday. Brigada Balita Nationwide Brigada Balita Nationwide At ang brigada inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali Mga balitang hatid sa inyo ng Maxan Capsule at Moms Love ES1 Capsule In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel Divera At Brigada Haji Kaaminyo Wala rito sa Brigada News FM Manila Down Music and News Authority! Brigada Balita Nationwide Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Mula dito sa Brigada News FM Manila Brigada Balita Nationwide sa Tanghali Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Dry Match Dietary Supplement Capsule Ang pa-haging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule 16 years ng kasama mo Ito ang makabagong tunay na radio. Makabagong tunay na radio. Angat sa musika, sa musika. at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada. In the heart of changing life.